Hoy! Woo! Grabe ka! Woo! Nakisabayan na naman si Aldre. Inside, inside Aldre Cross. Eloy outside. Sabay ng lipad, ayun! Kuha Eloy, mga idol. Woo! Inside Cortez! Ayun! Woohoo! Nagkasabayan na ang dalawa. Alright, Novice. Final hit. All shot. Wow! Eloy de Goma. Oh, sobrang lakas ng kanyang motor. Grabe, Eloy, oy. Eloy de Goma, oh, grabe. Ayun na, pumasok, mga idol. Jam sa Burao, pangalawang posisyon. Oy, Aldre Cross, ayon ka. Woo! Nagpakilala agad, mga idol, sa Novice. Aldre Cross, second position. Sa kanyang bagong-bagong motor, mga idol, ha. Honda CRF. Uy, Cortez na ulay Cortez, oh. Pero abangan, mga idol. Abang-abang kay Cortez. Uy, sumimplang. Ayun, grabe. Tumira pa rin, mga idol. Hala ka. Pagkagilok, pagkadlok. Ayun na, Eloy de Goma, oh, nagpakilala sa kanyang lugar, mga idol, ha. Ito ang baluarte ni Eloy de Goma, ang Guinuyoran, Valencia City. Pangalawa, mga idol, Aldrich Cross of Polomolok, South Cotabato. Bloody Bagay na. John Cortez, ayan na sa likuran. Ayun. Wow. Grabe, mga idol, Aldrich Cross, oh. Woo! Sinong mag-aakala, mga idol? Mga idol, na ganyan nakalakas si Aldrich Cross. That's 14 years old na bata, mga idol. Oh, same position pa rin. Hindi pa nakapasok si Aldrich Cross, mga idol, ha, si John Cortez. Gandang bakbakanay, gandang bakbakanay. Ayan na, ayan na, ayan na. Hoy! Woo! Grabe ka! Grabe, nagkadikitan, mga idol. Aldrich Cross! Ayun! Woo! Grabe!
Batang 14 years old mga idol, oh. Lumalaban mga idol, laban kay Eloy Diguma, ayun. Nakuha mga idol. Woo! Shout out from Polomolok mga idol ha. Aldrich Cruz. Ayun, bumawi si Eloy. Woo! Grabe, napakagandang labanan mga idol. Ito ang magandang labanan mga idol. Woo! Nagpakilala dito mga idol sa Guinuyoran, Valencia City mga idol. Ang taga Polomolok, South Cotabato. Ikatulo na, John Cortez. Hindi basta-basta ang kalaban yan si John Cortez mga idol. That's 16 years old. Ayon, inside Aldre. Hala ka! Woo! Nakisabayan na naman si Aldre. Inside, inside Aldre Cross. Eloy outside. Sabay ng lipad. Ayun, kuha Eloy mga idol. Woohoo! Grabe, gandang labanan. <laughs> Dua. <laughs> Hala! Woo! Grabe, Eloy og Santor Cortez. Gandang labanan. Ayaw pumayag ni Eloy mga idol. Sabi ni Eloy, amin itong lugar na ito. Grabe. Napakagandang laban mga idol sa araw na ito. Pinakamagandang laban mga idol sa lahat mga idol. Ang Novice Production. Ayon, ikaduha na Anton Cortez. Iba ka talaga Anton Cortez. Batang bata pa mga idol ha. Ang nangunguna na to mga idol ha, mga young gun. Alaka, Aldrich Cross versus Anthony Cortez. Magandang laban to mga idol. Woohoo! Grabe. Inside Cortez. Ayun. Woohoo! Nagkasabayan na ang dalawa. Noon sa 85, ngayon naman sa Novice mga idol. Pero malakas yan mga idol, si John Cortez mga idol. Pero hindi mga idol, alaka, ayun. Inside pa rin Aldrich Cross. Grabe, iba ka talaga Aldrich Cross. Woo! Grabe. Pareho Honda oh. 415 dahil siguro ni Kankuan dahil kusog magayo. Ayun! Halaka! Woo! Gandang labanan! Inside, outside. Ayun, iba talaga mga idol, si John Cortez. Napakalakas na bata talaga. Pero okay lang yan. Nagsugod pa man po ni si Aldrich Cross mga idol sa ato ang Novice. So bagong-bago ang kanyang motor mga idol, ha. Iya pa ng amigo. Pero ngayon oh, grabe. Parang matagal lang kanyang dinadala mga idol ang motor. Grabe yun.
Followed by Aldrich Cruz.
Grabe gid ang rider ni Nonoy oy. Shout out Noy.
Shout out kay Kono, kay Boston Cortez.
Ah, grabe gid oy.
Kay Cortez, shout out. Eloy Diguma. Lagi ba na? Nonoy Matador.
Iba pa rin ang champion mga idol. Grabe. Eloy Deguma and Vladi Bagayna, Paparon. Bakbakanay. Halaka. Grabe, gandang labanan. Woo! Nagsapo na. Uy! Paparon Balyador, ingat-ingat. <laughs> Wa makuha na. <laughs> Hala ka, grabe. Woo! Wala makuha. <laughs> Mga bayuta na. <laughs> So, dirita mga idol sa mga legends sa atuang novice. Ayun. Ayun. Second flag, champion mga idol sa novice. Wow, pinasayaw pa. Woo! Wow, Alric Rossi kadua, grabe. Oy, si Papa Ron. Kasayang, imbes last na unta. Woo! Kasayang ni Papa Ron. <laughs> Sayang, oy.
John.